Matapos ang Pasko, abala na agad ang ating mga kapatid sa paghahanda para sa bagong taon. Eh, kamusta naman kaya ang bentahan ng mga bilog na prutas na isa sa unang binibili? At live mula sa Divisoria sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, mabenta na pala yung mga bilog na prutas ngayon pa lang. Kamusta ang presyuhan?
Ruth, hindi mawawala sa medianoche ang mga pampaswerte tulad ng mga bilog na prutas. Pero alam mo, limang araw bago ang salubong sa bagong taon, eh matumal pa ang bentahan ng mga yan. Isa sa mga stall owner sa kahabaan ng Palanca Street sa Quiapo, Maynila, may dalawang oras ng bukas pero wala pa raw buena mano. Paunti-unti lang daw ang binibili ng mga customer. Makumpleto lang ang labindalawang bilog na prutas na pinaniniwalaang pampaswerte tuwing magpapalit ng taon. Sa ngayon, four for one hundred pesos pa raw ang mga karaniwang binibiling prutas, gaya ng apple, peras at orange. Isang daang piso kada kilo naman ang melon, habang isang daang piso din ang anim na pirasong kiwi. singkwenta pesos naman ang balot ng kiat-kiat, gayon din ang tumpok ng dalandan. May mga torotot din sa Quiapo na naglalaro sa thirty-five hanggang one hundred pesos, depende sa laki. Ruth, habang papalapit daw ang bagong taon ay mas tataas pa ang presyo ng mga bilihin sa Quiapo, Maynila. Sa mga prutas lang daw ay asahang dodoble ang mga yan. Ngayon ay nandito tayo sa Divisoria at sinilip din natin ang presyohan at bentahan ng mga bilog na prutas. Hindi nalalayo ang sitwasyon dito sa Quiapo, Maynila. Ruth?
Ria, yung binanggit mo kanina na mas matumal, ano yan compared to nung isang taon? Tsaka di ba parang sana nga mas mamili na lang ngayon hanggat mura pa eh, no? So hindi nakikita ng mga tindera na ganyan yung parang yung trend.
Tama ka dyan, Ruth, no? Ang sabi nga ng mga nakausap nating manininda, eh parang hindi raw nagpasko ang ating mga kababayan dahil kung ikukumpara daw sa parehong panahon noong nakaraan taon, aba, paldo-paldo na raw ang kita nila. Pero ngayon talagang napakatumal nang pumunta tayo sa Quiapo at sa Divisoria. Pero alam mo, Ruth, umaasa sila na bukas, Biyernes, ay magsisimula ng sumigla ang kanilang negosyo dahil syempre bigayan na rin daw ng sweldo para sa katapusan ng twenty twenty-four at sa Quiapo naman mas marami daw ang misa dahil dyan mas maraming tao. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Ria Fernandez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.